Spot na ito nasa... Oh, yun, nakahuli na ako, buddy. Maliit lang siguro to. Burara. Burara, pusit. Ang tuugan natin, walang talim. Ah, yun, babae. Ito, buddy, oh. Kinain na yung pain natin, ano. Yung orange tsaka puti. Yan. Babaeng pusit. Kadali na naman. Oh, ayun, barako. Ito lang. Uy, barako na naman, oh.
Pare,
Nasibaran ulit sa pain.
sinibaran ulit tayo.
Yun, sa akin rin. Oh. Ito rin.
Oh, grabe yung kasalo eh. Ingat, angat tayo kating. Barako.
Barako.
Parang tayo eh.
Barako, buddies.
So,
Oh.
puksit-puksit man yung ata yan.
Grabing pugsit ng ata. So, tuhog na naman tayo. Wala tayong pahinga nito katutuhog. Lugi ako nito sa ano. So yun, magandang hapon sa inyo, buddy. Di natin ngayon kasama si Robert dahil may importanteng sinamahan. May bisita kasi siya, mga 10 days siyang mawawala dito sa ibang lugar siya. Ganti-ganti, tawag dito sa amin ganti-ganti, tapos may talim. Binalutan lang to ng salumpas, tingga yung ano nito, pabigat. Tapos itong ano, ito, buya-buya. Yan, sa online, marami nito sa online. So dito natin to i-area sa kabila. Kasama ko yan si JP. Siya muna yung sinamahan natin ngayon, buddy. Dahil nga wala si Robert, para tuloy-tuloy yung vlog natin. Si JP nanguhuli pa yan ng pampain sa pusit, yung isdang bisugo. Yan. Ila na siya ng ano, kung saan na iyang bira, mura nagpakunawa tingali na. Tanawon na to kung unsa man ang ano isda na na. Unsa, bisugo pe? Ayo, naka-bisugo. Yan, buddy, bisugo na.
Dali kami bisugo.
Pampain sa ano, sa pusit.
Kain.
Ito lang yung gawin natin sa inarya nating pain. Lahilahin lang. Oh, yun, nakahuli na ako, buddy. Maliit lang siguro to. Burara. Burara, pusit. Ang tuugan natin, walang talim.
Ayun, babae. Ito buddy oh, kinain na yung pain natin ano. Yung orange tsaka puti. Ayan. Babaeng pusit. Babae ito buddy. Kasi yung barako malalaki. So kailangan pa natin tong ituhog. Ituhugin natin ha.
Isad.
Ayan, pataliman pa ni Pidiwiw. Uy, matay.
Kilos yan.
Uy, basig matras. Uy, agoy, agoy, mutag maok na. Kinakailangan kasi itong buhay buddy na ano, na pag-deliver natin sa buyer dahil may mahal yung presyo niya pag buhay. Pag patay na, may bawas. Kaya kinakailangan nating tuhugin sa tuhugan. Timbang sa wala na, natigmaok na ning pusit. <laughs> Oh, buddy, nagginawa pa gyud eh. <laughs> Agoy, to na.
Yes, lugi.
Dire na to ituhog. Agoy, pagdali. Kay oh, budlot ang iyakuan.
Putli na, putli. Tigok na pare na.
Aroy, sa tuhugan pala, gulping dako tayo. <laughs> So, naka 1 na tayo. 1. Nakadali na tayo ng isang pirasong babaji. Ay, hindi man malak ni Diri. Dako tayo ng nylon.
Dito may ilak sa gitna. Wala, balay niya sa ano mo eh.
So, <laughs> nakaano tayo, nakadali kagad tayo ng babae.
Kaya pa ng palubog.
Yung per kilo sa amin ng pusit na barako ay 370. Tapos yung babae ay 340. Medyo mahal yung pusit na barako kaysa sa pusit na babae. Huli na naman si Bidiwiw ng ano, ng bisugo. Ano, inakuha niya, birada niya. Tanawin natin kung bisugo ba gyud na o kuan. Ah, yun, bisugo. May pamain na sa pusit. Maraming bangka dito, hindi lang natin matanaw yung iba. Pero yung iba makikita natin, ayan oh. Ayan, katabi namin ng mga bangka. Marami kasing namumusit ngayon, season kasi ng pusit ngayong buwan. Ito yung isang pamain natin, buddy. Ito yung papainan natin ng isda. House-house yung papain natin. Yung kay JP Bisugo. Magkapareho lang kami ng pamain ni JP. So ito yung pinaka-harison niya. Yan, pinakatalim. Dito natin ito itutusok sa ano, katawan ng isda. Tutusok lang yan dyan. Patagos lang sa bunganga. Na. Tapos kakabit natin yung ay, kakabit natin dito sa swivel.
Yun. Matatanggal yan. Tapos may lock naman itong shovel. Aray. Di ayon. Tapos hahagis lang natin dito sa kabila. Yan, hagis lang natin dito, buddy. Na, mandar na yung ating generator. Ano lang ito siya, area lang natin ng mga 8 dipa. Andar na itong generator, so ilaw na lang. Taas-taasan mo konti, Piw. So medyo malakas yung ilaw talaga namin kasi tig 40 watts yan. Apat na piraso. Tapos yung portable generator namin ay 950 watts. So kulang na kulang sa kanya. At pwede pa tayo magdagdag ng ilaw. Pero gusto rin namin na makatipid ng gasolina. Mas maganda na yan, pampandaraw ng pusit. Malakas na nga yan, buddy. So ganito lang yung gagawin namin. Magdamag. Pero kung wala rin kain, matulog ay normal. Tulog ganyan na hulog sa lubi. Kita pa kahay hayahay ang kuwan. Alas 7:15 na ng gabi. Wala pa rin tayong nadagdag na huli, buddy. Kaya walang kumakain sa pain natin. So maghihintay tayo ng oras kung kailan sila kakain. Kung walang kakain talaga, kami yung kakain. So kakain muna kami, buddy. Ulam namin sardinas. Ito yung baon namin, oh. Daming kanin. Wala kaming ibang ulam, buddy. Kain tayo. Okay.
Ayos na?
Yo.
Sa iba.
Oh. Dinain.
Laway pa yun.
Babae.
Agoy, taliki, mapatay. Pangatlong dawi natin ngayon. Parang barako to.
Para babae na.
Babae.
Malalaki na yung babae pala eh.
So, pangatlong dawi natin to, buddy.
Pangatlong tawi ako wala pa.
So, tutuhugin natin. Si JP, wala pa yun. Taon. Basta, balaso naman. Basta di balaso yun. <laughs> Padali rin si JP. Ayun. Sa ano, sa pamain na bisugo, nakadali siya. Ayun, oh. Babae rin. Nakadali na naman. Oh, ayun. Barako. Barako, buddy.
Wala ako buddy. Basa pa ako buddy.
Ups.
Wala ako buddy.
Ito lang. Uy, barako na naman, oh.
Buddy.
Nasibaran ulit sa pain.
Sinibaran ulit tayo.
Uy! Uy! Another! Dalawa ng barako sa kanya. Medyo mahal talaga yung barako, buddy. So, lamang na siya sa akin ngayon. Pahuli-huli lang pala.
Pamain man ang
Ah, grabe, oy.
<coughs> oh.
Ha?
Luwag na yun. Hindi naman na yan.
Yun, sa akin rin. Oh. Ito rin.
Oh, ah, grabe yung kasalo eh. Kaya, angat tayo kating.
Oh.
Barako.
Barako.
Para practice tayo eh.
Barako, buddy.
So,
Oh.
puksit-puksit man yung kata niyan.
Grabe pugsit ng ata. So, tuhog na naman tayo. Wala tayong pahinga dito katutuhog. Lugi ako ito sa ano.
Grabe. Yun, nasunod-sunuran tayo ng ano, <laughs> barako. Ano lang, maata. <laughs>
Nag-ata ba yung pusit?
Sa 3 piraso yung barako, 4 na piraso yung babae. Diyan pa lang buddy sa ano na yan, sa pusit na yan, yung kinonsumo natin dito sa gasolina. So bawing-bawi na yan sa nagastos na konsumo. Napakamahal ba naman ang pusit dito sa amin, basta mga ganyang klaseng pusit. Pagkakaalam ko rin kasi buddy, yung pusit na yan nahuhuli lang sa Taiwan at dito sa Palawan. Pero hindi naman lahat sa Palawan merong ganong klaseng pusit. Kasi mahaba talaga buddy yung mga pusit na nahuhuli namin dito. Ang pagkakaalam ko kasi dito lang sa lugar namin sa Palawan ang mayroong ganitong klaseng pusit. Ewan ko lang sa lugar ninyo buddy kung mayroong ganitong klaseng pusit. Dinawihan na naman tayo buddy. Pero maliit lang. Hindi naman siya malaki, parang ano, babae. Ay. Yayay. Ito buddy, oh, burara. <coughs> Maliit lang na pusit. Ito yung tawag dito, burara. Ganito kaliliit. So ito pang-ulam na lang, pang-ulam.
Uy.
Hindi yan dyan maglusot. Malalaman natin yan bukas buddy kung magkano yung presyuhan talaga ng mga pusit dito sa buyer. Bukas pag-deliver natin. Time check muna tayo. Alas 8:05 ng gabi. Sana makahuli pa tayo ng maraming pusit. Makadagdag man lang. Meron buddy. Meron rin. Meron rin kay GP. Sinisibaran rin si GP. Pareho kami sinisibaran buddy. Bae. Yan, babae rin yung huli ni GP.
Ayun. Urara. Ah, babae. Eh. Yan na. Uy. Nakakainan na naman si Pidiwi, oh.
Kadawin naman tayo. Yun. Yan naman pala sa bungad ng...
Ay, ito naman. Ako'y. Ay. Iikot mo yung camera, Phil. Eh, ano mo, iyuko mo? Kita ko? Kita ko yun. Dinawihan na na ulit si JP.
Patay na yung pusit na nila dyan. Wala na, tigok na mga pusit. Wala. Kain agad.
Ha?
Kain agad. Wala na ako nag-ibog. Ay, tukog man kaagad sa bauha.
Oh, tuhog lang tayo ng tuhog, oh. Kaya nadawihan si Pidiwiw. Lugi ako, ah.
Hila na. Barako.
Oh,
Tanggal ka pala din na mag-iiwan. Tapi sa tubig na.
hindi tayo maka ano. Dahil tuhog lang tayo na tuhog, oh. Si JP, dinadawihan pa. Oh. Barako, oh, barako.
Mama. Uy!
Urara.
Dalawa, dawi. Ako, babae na yan.
Hindi, ano rin ito, burara rin ito.
Ilang, tugin mo lang. Kanina, ito na ito muna.
Sunod-sunod yung dawi natin, buddy. Mga alas 9 na ng gabi, bago tayo na sunod-sunuran ng dawi. Kaya nga, ano lang, hintay-hintay lang sa dawi ng pusit. Kasi ang ano ng pusit, maya-maya ang dating. Sayang,
Sunod siguro yung pusit, ay babaw.
nakakadawi rin sana ako ay.
Kata.
Ay, sige ako katuki na.
Diyan sa'yo ito kaya namang
Lamig. Malamig na. Kailangan nating magdubli ng jacket dahil sobra ng lamig.
laan naman.
Dawi na naman. Oops. Barako. Barako.
Para ako.
Barako. Barako.
Pansin naman ang pamain.
Barako. Naman. Ha?
Nakapagod.
Meron rin, sinisiparan din si JP, oh.
Mayroon na naman tayong dawi. Babae. Sana hanggang umaga yung dawi natin. Ano na, mga anong oras na? Peo?
10:24.
Ha?
10:24.
Alas 10:24 na ng gabi. So, mayroon pa rin, mayroong dumadawi pero pa isa-isa lang, matagal yung hintay natin. Nasa ano siguro mga nasa 30 minutes bago tayo dawihan ng dalawa, tatlo, apat, ganon. Kung minsan na sunod-sunod yung dawi, hindi nga malaman, pero dinadalaw na talaga ako ng antok. Alas 10:24 pa lang, parang naantok na ako. Kahit si Lipin di Pilipiw, naantok na rin yan. <laughs> Yun lang yung kalaban natin dito, yung antok. Kung ano, tulugan natin, sayang rin kasi baka may biglang sumibad tapos di natin mamalayan dahil tulog nga tayo. So kinakailangan talagang laging nakamulat yung mata. So babalik lang kami mamaya, buddy.